Ayan, unang ligo. Kawawa naman yan, gininaw. Unang ligo ng mga bata. Naligo sila. Oh, maginaw? Gininaw kayo? Ibo-blower ko kayo. Blower natin kasi giniginaw. Diba? Para hindi ginawin. Blower. Ang tama na. Blower na yan. Oh, bait naman yan. Nag-blower. Diba? Sarap. Ikaw naman, blower naman ang aming pogi. Sarap blower. Sa umpisa lang sila natakot. Pero nung matagal, hindi na siya. Ah, ikaw naman ang mag-blower, oh. Bait naman yan, nagpapa-blower, oh. Huh? Ganito. Naman mag-blower. Ang bait din ito. Nag-blower din to, oh. Oh. Bagong ligo. Diba? Lagyan natin sila ng Dove. Yan, lalagyan natin ng cologne para mabango. O, diba? Mabango na. <laughs> Mabango na yan.